Hello everybody, welcome back to my channel. This is PastimeEtcetera. Makikita nyo ba yan? Patuloy ang ulan. Mabuti na nga lang ngayon ay medyo mahina pa ang hangin. Pero uh, every now and then lumalakas. So, try nating lumabas para makita natin kung ano ang nangyayari dito sa palipaligid natin. And another thing is wala kasi tayong ulam. Kaya bibili tayo habang maulan kasi di ba masarap kumain kapag tag-ulan. So ngayon guys, magmumotor lang tayo. Ayan no, naka all gear naman. Mag-iikot tayo. Nandito tayo sa may convention center, kaya nandito tayo sa tabi ng dagat. Kalmado naman pala. Mali pala ako sa inisip ko na malalaki yung alon. Ayan yung convention center. So, ikot pa tayo sa may bandang palengke. Nandito nga pala tayo sa Gumaca, guys. Nandito tayo dumaan sa may Muralla. Kung mapapansin nyo, wala talagang katao-tao kasi nga maulan. Wala namang hangin ngayon. Pero hindi na tumigil ang ulan kaya may tubig na yung kalsada. Halo na yung tubig baha dyan sa may dagat. Yung tubig baha ay galing dun sa may tulay. Nandito tayo sa tulay na sinasabi ko. Kung saan dito nagtatagpo ang uh, ilog at ang dagat. So ayan oh, baha na dyan sa may ilog. Nandito na tayo sa main highway. Ayan, nandito na tayo sa bilihan ng tuyo. Bumili tayo ng one-fourth lang kasi madami na naman yun eh. Ayun, pabalik na tayo guys. Gas muna tayo sandali. Nasa highway pa rin tayo. Oo.
May titignan tayong ilog dito kung baha na rin, kaya dito tayo dumaan. May dinaanan din tayo dito, sandali. Dito daw natin makikita ang ilog. So, try lang natin kung talagang makikita nga natin. Ah, ay slaughterhouse. Para wala nang madadaanan. Hindi natin nakita yung ilog kasi <laughs> may kabahayan na eh. Siguro mali yung ano natin, daan. Baka dito lang pala yung ilog, so naglakad na tayo. Tignan natin. Ay, ito na nga. Ayun! Nako, malaki din pala dito guys. Ayan yung ilog oh. Pero, hindi pa naman siya ganun kalalim dahil malawak eh. Pag ito ay umapaw, nako, lagot ang mga bahay sa tabi. Pero mabuti na lang mataas tong riprap, kaya siguro naman hindi to aapaw. Ayun, so nakita na natin yung ilog. Tara, balik na tayo. Nakita ko na nga yung ilog. Malaki pala. Pero siguro naman hindi siya, ano, hindi aapaw.
Buti nga may mga ganito na ngayon, oh. Kaya hindi na nabaha dito.
Oh, hindi to aapaw kasi mataas yung ano niya eh, yung wall niya.
Oo.
So hindi to uh, ano.
Dati nung wala yung mga yan. Kaya pag ganyan na, pasok na yan.
Oh. Grabe, oo nga. Pero ayan, mataas na rin. Eh, since pang third day na ngayon na umuulan, pero hindi naman daw siya talaga tumaas. So hanggang dyan lang siya.
Dumaan na tayo sa may palengke. Ayan ang palengke, bagong palengke na under construction pa. Titingnan lang natin dito kung hindi baha. Cellphone lang ang gamit natin ngayon. Naku, baka sira na to cellphone ko. Ito ang lumang riles. Wala din namang baha, so okay naman pala. Hindi ma-traffic ngayon ang highway dahil nga baha sa Lopez, so walang nakakadaan. Ayan, tingnan nyo, oh, puro tricycle lang yung mayroon dito. Gusto nga natin tignan sa Lopez eh, kung <laughs> anong mayroon eh. Para makita natin kung gaano kataas yung baha at saka kung gaano ka-traffic. Paano ah, nagpa-park yung mga sasakyan na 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 stranded sa tubig baha. Hindi, actually hindi naman tubig baha yun eh. Umapaw lang yung doon sa may palayan dahil sa malakas na ulan.
Malalim yan.
Mahirap dito dumaan sa may riles, oh, nako. Butas-butas yan, malalim yan. Kaya dito tayo sa tabi para sure. Mabait si Mamang Jeep. Pinadaan tayo.
Thank you.
So now we are heading to Lopez, Quezon. Hindi naman lumalakas yung ulan, naka-steady lang siya, pero maulan talaga. Carry pa naman. Ayan, nakabalik na tayo dito sa bahay. Lumalakas kasi ang ulan, so hindi na tayo tumuloy papuntang Lopez at aabutin tayo ng malakas na ulan, mahirap yun. Tapos kapag humangin pa. So, that's it for today. Yun lang ang ating ikot ngayong araw ng tag-ulan at tagbagyo. Don't forget to subscribe my channel, PastimeEtcetera, and hit that bell for you to be notified with the next upload. Buyers! Have a good one! Basa tayo kasi hindi natin ginamit yung ating pantalon na kapote. Pang upper lang ang ginamit natin.